Hi guys!
Hindi ba may, may nakabilog sa ano niya, <laughs> mata niya.
Magawa tag budbod guys.
Talon talon no.
Magawa tag suman. Pinapa pinapahirapan ni Santillan ng kanyang sarili guys.
Ayun no? Oo.
Kaya magsuman daw siya guys. Magsuman siya. Walang. Napakahirap naman itong gawin. Daming trabaho.
Aray!
Tama na siguro ito, bebe.
Aray ko!
Bod, bod.
Magpipilit tayo sa...
Ay, ito yung namatay.
Diyan sa maliit mo ikakadkad ah.
Diretso mo na, mali.
Parang ganyan to kalaki pag lumaki si Chloe, ganyan kalaki.
Nasaan ba ngayon yan? Sa bahay?
Hmm.
Nabileta?
Hindi.
Oy.
Wala.
Saan?
Nabileta yun. Baka sa mga tiya.
Sa Taguig to.
Sino be?
S!
Nasa Taguig? Ha? Nobe, nasa aray. Nobe, nasa agay. Nobe, nasa Taguig ka? Nobe. Nasa Taguig ka ba?
Opo, may tra- may work po ako eh.
Ha?
Meron pa rin.
Mayroon pa rin yung Biyernes Santo naman ron.
Ganun talaga, ma. Di titigil ang buhay. Kahit may ganyan.
Tindi naman yata ng company nyo.
Oo.
Kahit Biyernes Santo may pasok.
Na nakatap, no?
Ayun na, narinig kita all.
Magbudbud me guys. Kay nangala si Santillan. Ang among border nangala og budbod.
Ayan, kape. Kahit mainit, kape. Ay, ano ba yan?
Sira-sira man tong dahon mo.
Water. Letter D. Water. Na uh, correct kami sa pronunciation namin. Yung, yung mga E, E,
Sira ang dahon mo.
feel. Yung mga iba, I feel.
Punit-punit.
Parang I feel. I feel.
Oh?
Feel. Grabe Feel.
Kung okay ra ba siya?
Halika, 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 halika.
Ah, sabagay, pwede ra man po di ay.
Halika.
Parang ganun doon eh.
Pinaligaw kita. Ha? Pinaligaw kita. Ha?
Yung ano, American A.
Juwe!
American.
Ah.
Labayon ta man jud ka aning gunting ro sige. Mahimo man jud ko aning kuan ron ba?
Buga na, buga, buga.
Thank you guys. Update ko na lang kayo mamaya guys pag naluto namin suman ha.